Good morning guys. Nandito tayo ngayon sa... Idol, anong ano dito? Anong pangalan ng ilog? Anong lugar ito?
Ito po yung San Isidro, Balagbag.
San Isidro Balagbag? Of course. Kasama ko ang
Oh, nakasama din sa frame ng ano, <laughs> Albert's Adventure.
Salamat sa pagkakataon ni Lord na magkita-kita kami.
Yeah.
Matagal ko ng pangarap ito.
<laughs>
At ang tropa ng RedRix, andyan, no, kasama natin. Lulu.
Welcome po sa San Pablo.
<laughs> Salamat. At makiki-opisina muna ako dito sa inyo. At nagpapasalamat talaga ako dahil sa unang pagkakataon nakita tayo. Natupad yung pangarap ko.
<laughs> Lalo na po kami. <laughs>
At totoo yun ang mga nakikita ko. Pag lumusob sila, pag umatake, kompleto. May lutuan, may pana, may dala. Ayan, dumarating ng tropa. Ito ayan, naghahanda na sila.
Patayan, gawa lang hindi man naulan sa bundok. Pero may tubig pa rin yun.
Ay, yung kabila saan galing yan?
Dos.
Dos.
So, paikot-ikot lang siya dito.
Paikot-ikot din tayo nito. Eh, abang.
Pwede picture ka?
So ito yung mga language na ginagamit na dito pag naghahunting. Narinig ko si Petty, sabi niya, pag may tsinelas daw, pag may inaanod na tsinelas, go na yun, ibig sabihin mag-abang na.
Nananod. Dig na. Bibili ka, sabihan mo ako. Hindi nata discount.
Eh yun yung mga ano, mga go signal nila rito, mga usapang hunter.
Go signal.
Kaya sabi ko nga sa kanila, spectator na muna ako, audience na lang muna ako rito. Dito tayo sa taas. Galing tayo sa taas, wala nahuli dun eh, sa Binugaw. So ito yung last stand natin, Water Lily. Malalim itong lugar na to. Ano, sinisisi na ng tropa. Andiyan sila. Malalim.
Malalim kay Bida.
Oo.
No? Pero malalim, may itim eh.
First blood. Isang tilapia agad. Sir Petty, walang bumaba?
Wala po.
Nakaw. <laughs>
Baka lumayas na din ito. Nasaktan na eh. Napana na hulab dito.
Ala, pala na.
Eh, maliliit naman pana ng mga taga rin eh. Kariskis lang po na dala.
Nakaw, sayang.
Eh, baka ho'y lumipat na.
Pag nasasaktan kasi ang isda, lalong nag-ano yun, umiilap eh.
Umaalis po.
Oo.
<laughs>
Nadadala.
<laughs> Pag nasaktan na ay.
Umaalis.
<laughs>
Ah, may hugot ka na naman. <laughs>
Pero meron ng
Aba, meron na palang akong huli oh.
Ay, meron. Hindi naman pala zero. May kumakaway sa baba eh. Oh.
Janel.
<laughs> Oh, ayan.
Janel.
Murder. Full blood murder. Ito basta-basta kayang gawin ng ordinaryong tao dahil mahirap, mahirap ang ganito. Kung yung nanguhuli ako ng igat at itong ginagawa nila na mamana, parehong ano to, parehong extreme ito. Kung ordinaryong tao ka lang, lulusong ka dyan, malalalim ito, hahanapin mo yung isda, papanain mo, hindi naman kalinaw ang tubig. Talagang kailangan mo ng skill dito. At dito lang sa mga vlogger na ganito, dito mo makikita yung kanilang ginagawa.
Oo, ingat.
Pinapakaba mo kami eh. <laughs>
<laughs> Isa.
Full ng TV eh.
Very interesting nalaman ko rito. Kaya kay Petty. Gumagawa pala sila ng pertil. Ang tawag nila dito pertil eh.
Haharangan ho niyo yung ibang dadaanan, magagawa kayo ng sarili niyong padaanan para mas malapit.
Pero yung ginagawa nilang panel, kumbaga paliliitin nila yung daanan para yung karpa dun lang dadaan. At pag dumaan doon, may nakaabang na doon na papana sa kanya. Yun pala yun. At ang karpa daw, hindi daw ano yan. Pag lumalangoy, hindi raw yan lumulutang. Gadang ka lang daw yan. At hanggang dun lang sila. Hindi sila lumulutang.
Okay. Take your time.
Yun, may papula na oh. Ipon. Pwede pwede yan ah.
Kain!
Kamusta?
Para tapos namin tanghalian
Bili na aray, pag-ahon na rin may niyog.
Kuha ng dahon.
at may second round daw. Kasi hindi natin nahuli yung tilapia o yung hindi natin nahuli yung karpa. So kumain muna kami, nag-load muna. Ayun, said oh. Said na said.
May paus-us pa si Lolo Pete.
<laughs>
May take out.
Super Idol Indo. Ano bang tawag ko sa iyo?
<laughs> Kahit ano? <laughs>
Ngayon pa lang, papasalamat na ako sa inyo. Oh. Kay Idol Petty. Salamat sa inyo. Yung mga pangalan nga pala ng mga kasama natin.
Jernel po.
Masasaktan ng ngipin.
<clears throat> Jernel. Ay, oo. Halata nga. <laughs> Si
Si Minat.
Minat.
Ninat. Yan.
Si Icho.
Cho.
Iloy.
Kay Eloy.
Iloy.
Si Kay Edgar.
Ayun yun. Nako po. Gar.
Si Boots.
Buds Buda.
Kernel.
Oh.
Senador ng kanin lamig.
Si Kuya. Pangalan.
Oh,
Tatay.
Tatay. Lolo Pitts.
Nakalipat pa.
Nagagapas pa.
So mga idol, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak sa aming sa aming imbitasyon at sampu ng Akay ni Sol, Albert's Adventure.
Yun.
Papasalamat kami sa inyo.
Eh, kami po ang nagpapasalamat.
Maraming maraming salamat at karangalan ang nasa amin dahil actually bumisita kami dito. Tuwan-tuwa kami dahil nung magkita kami talagang ramdam ko yung pagtanggap sa amin. Maraming salamat sa mga nanonood na Albert's Adventure. Sikat sa akin ito. Tulungan natin ito. Samahan nyo kung kayo nagsusubscribe sa akin, malaki ang utang na loob ko sa mga ito. No? So balato nyo na sa akin. At may second round pa raw pero hindi ko sure kung may mahuhuli tayo. Kasi makunat daw ang karpa ngayon eh. Salamat.
Po, salamat po.
Salamat sa inyo. Salamat. Salamat. Sana maulit ang pagkakataong ito. Dadayuhin ko pa rin kayo. <laughs> At sabi ko nga sa kanila, sa akin ang karangalan dahil pinagbigyan nila yung kahilingan ko. At talagang kailangan ng teamwork, kailangan ng tiyaga, patience. Number one virtue, ang patience talaga dahil ang hirap ng ginagawa nila. Kaya pakiusap ko sa inyo, suportahan ninyo ang mga local vloggers natin. Kung sinusuportahan ninyo ako, sinusuportahan niyo sila, pareho na kami. <laughs> Suportahan ninyo. Tulungan tayo. At sasabihin ko sa inyo, RedRix, hindi ako napahiya sa pagpunta sa kanila. Parang kapatid ang turingan namin, nagkita-kita kami. Matagal na namin gusto magkita-kita. Eh, ito yung pagkakataon na pinagkaloob. At muli, very thankful ako. Ang sarap ng kainan namin kanina. Sabi ko nga, dun sa kainan pa lang namin, sold na ako doon. Eh gusto pa nilang rumesbak, gusto pang makahuli. Kaya lang, talagang hindi niloob na makahuli. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat.
Yun.
Salamat sa inyo, salamat.
Salamat po.
Tsaka may susunod po, hoy. Sa susunod na yan, dun ho. Tiyak yung
Oh, sige. Basta anytime. Basta matagal pa naman ako sa San Pablo. Hindi lang naman ito ang unang pagkakataon. Sundan pa natin.
Yo.
Ha?
Hanggat may tubig ho.
Sige. <laughs> So, hanggang dito na lang. Papaalam na ako sa inyo. Maraming maraming salamat. God bless.